Hello, Ka-Faith! Nais ko lamang magbahagi ng isang Bible verse ngayong gabi sa bawat isa sa atin na naniniwala ako ito ay magbibigay muli ng inspirasyon, pag-asa at kapayapaan bago tayo magpahinga at matulog ngayong gabi. Kung ikaw man ay nangangamba, nalulungkot, may pinagdadaanan sa buhay, may kinakaharap na problema o mga pagsubok, may mga kinakaharap na mahirap na sitwasyon, o kaya naman gusto mo nang mag-give up dahil wala ka nang nakikitang magandang solusyon o resulta. Ka-Faith, nais ipaalala sa iyo ng Panginoon ang kanyang pangako na sinasabi ni Propeta Isaiah sa chapter 41 verse 10, "Ako'y sasa iyo, huwag kang matakot. Ako ang iyong Diyos, hindi ka dapat mangamba. Palalakasin kita at tutulungan, iingatan at ililigtas." Nawa, ito ay makatulong sa atin bago tayo magpahinga at mas lalo nating maramdaman ang pagyakap ng ating Panginoon. God bless you and good night.